Hello guys. Tayo po ay magsanggot muna. Wala pa kasi si tatay. Ayan. Tayo pumunta sa taas. Susupsip. Yan guys. Nasa taas na po tayo ng lubi. Nanyog. Kahit hindi kahit hindi hindi natin tanggalin to. Pero ano siya eh, baka mapuno siya guys. Kaya babalin natin. Sasalin natin dito sa isang sa isang ano, lagayan. Yan mga idol, tuba. Yan. Tatlo ito guys, tatlo. Isa pa lang yung naano ko. Ito pa lang. Para hindi maano ng ano, ah, ligwan. Para hindi ubusin yung katas niya. Yan mga idol. Tingnan natin sa sa ano, sa kabila. Baka meron. Ayan guys, yung kung nagsisimula pa lang. Ayan natin. Yan. Tapos na din mga idol. Tayo bumaba muna. Sa baba, nasa baba na po tayo mga idol. Punta naman tayo sa isa. Nasa, nasa tabi lang po sa bahay namin yan. Ito yung isa. Yan guys. Yan. Akyatin natin. Ayan guys, nandito na tayo sa isa. Isa natin. Yan. Daming ano. Daming ipis guys.
Yan. Tuba. Yan guys. Yung gata niya guys. Oh. Matamis yan mga idol. Yan. Kaya kanina. Yan mga idol. Ito na naman tayo sa isa. May isa pa mga idol. Yan, tuba. Yan mga idol. Ayan guys. Dulas. Yan, punta na naman tayo sa isa. Last na lang yan. Yan. Ayan, last na lang mga idol. Sakayin po natin. Ayan guys. Dito na naman tayo sa isa. Yung panlast natin mga idol. Wala na ata siguro dun. Ito yung anuhin natin. Yan. Ano yan? Ang laki. Shit. Putik yan. <laughs> May ano, may toko. Saan na? Ay. Saan na yun mga idol? Yan guys, tingnan nyo kung may katas na siya oh. Hmm. Tamis mga idol. Yan. Tumutulo na nga yun oh. Yan. Sarap niyan mga idol. Tsaka eh, babalik na po natin. Yan. Wait lang mga idol. At ayan mo idol, mga tapos na po mga idol. At thank you for watching mga idol. Tayo'y babawang muna. Kasi ano, mahangin dito mga idol. At dito lang po tayo mga idol. Babush!